One second.
Yan, hello, isang magandang magandang araw sa inyo lahat, mga ka-Blind Techno.
Five seconds. Navigate up button.
At nandito muli kami sa panibagong tutorial about sa GCash, no? And syempre may kasama ko dito. Yan, syempre si Tol Roel Cabante. Hello, Tol.
Hello, magandang araw. Maga magandang araw mga ka-Blind Techno.
Yan.
Yan, kumusta po kayo dito?
Yan, magandang araw sa inyo, no?
Yan. Mm.
Yan, tungkol saan ba yung tuturo natin sa kanila, Tol, no?
Yan, tuturo natin ngayon yung, ah, ah, alternative. Di, hindi to yung ano ha, hindi to talaga to alternative way lang to para makaano tayo, maka-navigate tayo sa ating GCash. Since, ah, yung two eight eight two o yung help center ng GCash o yung developer niya, ah, specifically pinifix pa yung bug crashes daw sa kanilang ano, sa kanilang GCash. Pati yung mga site daw ngayon ay nagkakabug, sabi.
Yan.
Oo.
Oo nga daw, oo.
Mm, mm.
So, tuloy-tuloy niyo lang din yung pagre-report sa GCash, no? Ng mga problema, no? And sa B S P, no? About sa usapin ito. Kasi kailangan natin na magkaroon ng accessible, no? Na financial, uh, uh, app, no? Kailangan natin yan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ngayon.
Up, mm.
So, yun. Uh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, uh, sa ating channel, YouTube channel ng Blind Techno Official. Paki-like, share ang ating video, no? And paki- o, paki-set sa all ang notification bell para maging notified kayo kapag kami bago kaming upload na tutorial.
Uploads, mm.
So, Tol Roel, without further ado, ayan, tara na ay, uh, i-discuss na natin.
Eh, discuss mo na Kuya Owen kung ano, oh, tuloy kung anong ano.
Overview button.
Mm.
I-discuss ko na yung, uh, tungkol sa GCash.
Excited na yung mga ka-Blind Techno natin kasi mukhang may pera sila sa GCash, marami ito. Hindi nila makuha.
Oo nga.
<laughs>
Tapos hindi nila ma-access, no?
Oo.
Yan. So, bago ang lahat, pagre-ready, mag, unang gagawin ninyo ay mag-ready kayo ng eleven digit number ng pagsisenda ninyo. Yan. Pangalawa, mag-ready kayo ng amount ng isesend ninyo sa clipboard history ng Jieshuo kasi gagamitin natin yan later. Yan. So, for this case, Ang gagamitin ko number ay kay Kuya Otling nyo, no? Tsaka ang isi-send natin ay piso, no? So, actually, may nagawa na akong tutorial kanina. Kaya lang marami akong na-encounter na pangyayari. So, this time, fixed na siya ngayon. Alam na namin siya kung paano gawin. So, alam na namin kung paano namin ituturo sa inyo. Nasend ko na kasi yung pera kay Kuya Otli, kaya sample na lang to, no? So, yan. Um, this tutorial uh, is ano, ano to, totally tested na. And alam ko, mahi, medyo risky, pero sure naman. So, punta na tayo sa GCash, mga ka-Blind Tech, no?
Home button. Cash. E YouTube A P K Editor Pro. E T Cash.
Okay. GCash tayo.
Cash. Cash.
Okay, so,
Cash. Tap to cancel authentication button. Use M P I N button.
ayan. So, mga kaibigan, mga ka-Blind Tech, no, kapuso, kapamilya, kapatid.
Touch the fingerprint sensor.
Uh, ako, ang gamit ko kasi ay fingerprint sensor, no, paglalagin ng GCash. Mamaya, titesting natin yung sa PIN kung paano siya, no? Mamaya, after ng ano. Ay, siguro sa susunod ng tutorial kasi exploring ko pa yung tungkol doon. Pero this time, we are using fingerprint method ng paglalagin sa GCash.
Eleven o'clock.
So, eto na, nandito na tayo sa GCash. I-touch ko na ang fingerprint sensor ng aking phone.
Authenticated. Processing.
Yan, authenticated daw, narinig nyo, di ba?
Cash.
So, lumabas, lumabas na si ano, remind me later, no?
Cash. Remind me later.
So, dito, gagamit tayo ng, ng, uh, uh, ano ba tawag doon?
Main menu. Jieshuo. Open the U R L. List browsing.
List browsing mode, no? Yan, list browsing mode tayo by going to main menu. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko na ang tutorial na ito ay para lang sa mga Jieshuo users, no? Yan. Yung sa talkback, gagawin pa natin yan ng eksperimento, no? And uh, this tutorial is uh, Ano, ah, salamat nga pala kay ano, credits kay uh, Eman the Great Beats, Eman Bautista. Thank you very much, pare, sa pagturo sa amin ng tutorial na to, no? Thank you, thank you. Yan. And this tutorial is for Jieshuo users only. Yan. So, so kunyari may nakaready na kayong number, tsaka number ng pagsisendan nyo, tsaka amount ng isasend nyo, no, sa clipboard history ng Jieshuo, no? So, andito na tayo sa ano, list browsing tayo.
Enable list browsing. Remind me later. Cash list browsing.
Nakalagin na to. Oh, ayan.
Remind me later. Scroll back.
Remind me later.
Scroll forward button unavailable. Scroll. Remind me later.
O, di ba? Na-navigate ko na siya.
Remind me later.
O, remind me later.
Cash.
Tap natin. Yan, GCash. Yan. So, nandito na tayo sa home ng GCash, no? Pupunta tayo sa send, no? Yan, send, okay?
Main menu.
List browsing tayo by using main menu. Sa Jieshuo, ang main menu ay swipe down and right,
Jieshuo settings. Open the U R L.
no?
Actions. Enable curtain.
Depende kung binago nyo. Pero sa amin, swipe down and right yan.
List browsing. Enable curtain. List browsing.
List browsing mode tayo.
Cash. Cash list browsing. Cash list browsing. Wallet.
Yan.
Save. Save. Auto.
So, hanapin natin yung send.
Auto. Invest. Invest. Zero. Cash. Description. Description. Send.
Yan, send. Yan.
Cash.
Okay.
Cash.
So, pag nandito na tayo sa send, magli-list browsing mode tayo ulit.
Characters. Cap. E. Default.
Ay, sorry. List browsing mode tayo ulit.
Main menu. Main menu. G two. O. Actions. List browsing. Enable curtain. List browsing.
Okay, list browsing mode.
Cash. Cash list browsing. Navigate up. Send. Send to any cash. Express send. Send cash quickly. Express send.
Tatap natin yung express send.
Cash. Processing. zero percent progress bar.
Okay.
Cash.
Okay, nandito na tayo sa, sa, send, sa express send, no? Pagdating dito sa express send, yan, pupunta na tayo ngayon sa function menu ng Jieshuo. Swipe up and right, no? Sa amin, ano?
Functions menu. Clear. Select. Append.
Yan, para i-paste mula sa clipboard history ng Jieshuo yung
Clipboard history. Paste. Clipboard history. Cash.
numero ng pagsisendan mo.
Clipboard history. Clipboard history. zero nine zero five two five six seven one six three.
Yan, ito. Ito yung number for example, no? Itatap ko, ano?
Cash. Cash.
Okay, so processing daw. So, ito na, no? Magli-list browsing tayo ulit at hanapin natin yung zero point zero zero.
Kasi may nakatype na na number, no?
Main menu. Actions. List browsing. Copy to cloud clipboard. List browsing.
Okay, hanapin natin yung zero point zero zero ha.
Cash. Cash. Enter key. Navigate up. Details. Shine. Details per install.
Okay, hanapin natin zero point zero zero.
Details per shine. Install. Details percent zero zero dash send to plus sixty amount zero point zero zero.
Yan, okay. Tatap natin yan.
Cash.
Ngayon, pa-function menu tayo para i-paste yung amount mula sa clip, clipboard history, no?
Functions menu. Functions menu. Clear. Favorites. Granular edit mode. Clipboard history. Cash. Clipboard.
Okay?
Enter keyword. Cash.
Okay. So, yun. Confirm natin by using clip, by using, uh, ano, list browsing mode.
Main menu. Jieshuo settings. Actions. List browsing.
Okay?
Cash.
List browsing mode.
Cash list browsing. Navigate up. Express. Detail. Shine.
Hanapin natin yung amount na tinype natin.
Shine. Install.
Dapat one yung nakalagay doon.
Install. Shine. Shine. Install. Install. The zero zero dash send to.
Okay.
Plus sixty amount. You do not have enough balance.
Okay, may one doon, di ba? Oh, you do not have enough balance. Ibig sabihin, wala na akong balance. Pero pag may balance ka, magkakaroon niya ng next dito.
I protect Adala. Wallang Pinagaling. You do not have enough amount. One. You do not have enough balance. I tap the Wallang. You do not have enough balance to avail of this.
Okay. Magkakaroon niya ng next button dito. Since wala tayong balance, hindi siya nagkaroon ng, ng next dito sa pag nag-swipe right ka. Ngayon, pagka-tap ng next, pagka-tap mo ng next, ayun, syempre, hanapin mo yung list browsing ulit. Tap mo yun by using main menu. Hanapin mo yung, uh, yes, uh, tama yung number, parang ganun. Yung checkbox yun eh. Yan. Ngayon, pag natap mo na siya, list browsing ka uli. Yun, hanapin mo naman yung send. Yung send P H P one point zero zero. Pagkatapos nun, yun, nasend mo na yung pera. Ganun lang kasimple, no?
Scroll back button. You do Wallang Pinagaling Granular selection mode button.
No?
Oo.
So, sana
Edit button. Granular selection mode button. Default button. Refresh button.
naintindihan nyo mabuti yung, uh, nasend ko na kasi yung pera kanina kay Otley.
Scroll forward button. Scroll back button unavailable. You do not have enough balance to avail of this. Wallang Pinagaling Default button.
Wala na. <laughs> Wala na yung pera.
Yan.
Granular selection mode button. Edit button.
Hindi ko na tuloy maulit, no?
Cancel button. Cash. Home button.
May, eh, mukhang may ginagawa si Kuya Otley nyo.
System launcher. All. Open app drawer settings button. Home button.
Kaya, hindi ko maabala, no? So, yan. Salamat sa iyo, Ruel, sa pagsama sa akin. And, Tito Ruel, baka may may advice ka pa sa kanila, no?
Oo, siyempre. Siyempre, ah, ano, Ah, sa mga ano, sa mga users, yun nga, ah, sa mga users ng GCash, lalo na yung mga ka-Blind Techno natin, patuloy kayong mag-report. I-report nyo talaga yung ano, yung pagkakawala ng ano, yung accessibility natin. And syempre, ah, patuloy kayong mag-subscribe, baka, ah, aside sa tinuro na namin ngayon, meron pa kayong matuklasan na iba sa GCash, o, di ba?
Yan.
I-all nyo talaga kasi naku.
Yan, yan. Oo.
Oo, di ba?
Tama, tama.
Kung hindi, hindi nyo maano, baka, baka bukas meron naman kami matuklasan na ibang tutorial pagturo kung paano i-access yun.
Mm-hmm. <laughs>
O, di ba? Nag-aano kami.
Yun, tama, tama. Ay, Truel, ano masasabi mo doon sa mga gumagamit pa rin ng PIN?
Nag-aano. Yun, ah, yung mga gumagamit ngayon ng PIN, meron kasi yung mga na ano ng mga ka-Blind Techno na gumagamit ng PIN eh.
Yan, four digit PIN, no?
Ah, mas madali talaga i-activate niya. Kasi may iba nag-ano sila, nag nagwo-worry sila tungkol sa biometrics kasi may ibang mga tao nagwo-worry sila baka daw baka ano, baka daw ma baka mahirapan daw sila. Hindi hindi mahirap yung biometrics.
Hindi gumana, no?
Oo, hindi mahirap yung biometrics. Ah, yung Oo, basta i-ano na lang, i be sure nyo lang na yung ano, fingerprint niyo is ano, clean.
Gagana, gagana yung biometrics, gagana. Oo.
Oo, punasan nyo.
Tsaka kaya ko rin hindi tinuro yung tungkol sa PIN. Malalaman nyo kasi PIN ng GCash ko.
Oo. Oo. Tsaka tsaka bihira na kasi talaga yung gumagamit ngayon ng ano, yung PIN.
Yun.
Pero meron talaga eh, meron akong napapansin doon sa ano, meron akong napapansin doon ng mga ano natin, mga ka-Blind Techno, mga katulad ng visual impaired na gumagamit ng PIN. So, ah, ang problema pa niyan pag nagkakaano pa yun, nag, kasi ano, ang na-explore, na-explore ko yung PIN na yan, double tap yan eh.
Mm.
Eh, hindi masyado siya accessible.
Oo.
Hindi siya masyado accessible na pag ma- i-double tap mo, yun na yung number na yun, hindi, hindi siya tutunog. Yun, kaya mas maganda biometrics.
Yan. Pero siguro sa natutunan nyo, explore na lang din sa mga gumagamit pa rin ng PIN, no?
Oo, uh, explore na lang din, oo.
Ayun.
Kasi meron talaga eh.
O kasi mahirap ma-expose yung PIN ko eh, ha?
Meron talaga gumagamit. Oo, pwedeng, ano, pwedeng, pwedeng ilagin yun.
Ma-expose yung pinang pinapangalagaan kong PIN, eh, ha?
<laughs> Ako din ay ayaw ko mag-ano ng PIN kasi yun nga.
<laughs>
Uh, maraming ano eh.
Yun. So yun, salamat Tol Roel, no?
Oo.
Thank you, thank you. And salamat sa mga nakinig sa tutorial na to, no?
Sige, thank you. Sala-
Yan. Siyempre, ako po si uh, Kuya Owen.
uh, maraming salamat sa iyo lahat.
Isa sa mga ka-Blind Tech nyo.
Siyempre,
And siyempre, ikaw pakilala ka, tol.
ako si Roel, Kuya Roel nyo. Yan.
Eleven, ten.
Makakasama nyo ako sa mga iba pang mga tutorial.
Yan.
Uh, mga ka-Blind Techno tayo eh.
Yan.
Um,
Salamat, salamat. Bye-bye and uh,
bye-bye!
Google search. Gallery. Two hundred from net apps. Google search.
yan, bye-bye sa inyo.
Camera search button. fourteen minutes, fifty-four seconds. four, stop recording button. Camera.
fifteen minutes, zero seconds.
Ayaw mag-stop.
Stop recording button.